Good morning, salam alaikum. Isang ina na may dalawang anak namatay dahil sa pag-inom ng tubig. Siya si Ashley Summers, 35 years old, namatay kamakailan dahil nasubraan ang kanyang katawan sa pag-inom ng tubig. Sa sobrang init ng panahon, sinabi ni Ashley sa kanyang pamilya na nakaramdam siya ng pagka-dehydrate. Kumuha siya ng ilang bote ng tubig at ininom ang mga to. Itong tubig na to, 4 na bottles of water na tag 16 ounces, humigit kumulang 64 ounces katumbas sa kalahating galon na tubig. Sa loob ng 20 minutes, ininom niya. Yes, sa loob ng 20 minutes, ininom niya lahat yung kalahating galon ng tubig sa sobrang uhaw niya. Sa oras na siya ay makauwi dahil galing sila namasyal sa lake kasama ng kanyang pamilya, pagdating niya sa bahay ay nagsimula na siyang makaramdam ng sakit. Pagkahilo, sakit sa ulo, at dinala siya agad sa hospital at di naagapan, namatay dahil sa water intoxication. Nasubrahan ang kanyang katawan sa tubig, bumaba ang sodium level ng kanyang katawan, kaya nagkaroon siya ng pagkahilo, sakit sa ulo hanggang bumigay ang kanyang katawan. Now, lesson learned. Huwag po tayong uminom biglaan ng tubig ng ganun kadami. Maaari pong bumaba ang ating sodium level sa ating katawan. Dapat kapag uminom tayo, dahan-dahan ang paghigop. Huwag yung lunok dire-diretso. Kailangan din natin ma-electrolytes ang ating katawan para di bumaba ang sodium level. Pag di natin afford bilhin ang magarbong inumin tulad ng yung pang-electrolytes, tulad ng Gatorade, ang alam ko, pwede tayong mag-mix ng inumin. Pero disclaimer lang ito ha, check nyo pa rin sa doctor nyo para masigurado. Ginawa ko kasi tuwing mag-gym ako, gumawa ako ng sariling electrolytes. Ayoko kasing bumili kasi iniiwasan ko yung mga sobrang dami ng sugar. Iniiwasan ko yung sugar na sobrang tamis. Ginawa ko, nagmix ako ng 1 teaspoon na asin at 6 na teaspoon na asukal, hinahalo ko sa 1 litrong tubig. At ang tamang pag-inom, dapat paghigop dahan-dahan lamang. Huwag yung bagsakan na ubusin mo agad yung 1 litro. Check nyo pa rin yung kalusugan nyo sa doktor para safe kayo. Disclaimer lang po ito. Ito yung ginagawa ko tuwing nag-gym ako. Nagmi-mix ako ng sa 1 litrong tubig, nilagyan ko siya ng 1 kutsaritang asin, 6 na kutsaritang asukal, minimix ko sa isang Litrong tubig. At yun ang dinadala ko tuwing nag-gym ako. Kasi yung katawan natin kapag sobrang pagod, kapag marami tayong activity na ginagawa, yung sodium level ng ating katawan bumaba. So, kailangan din na mari-recharge. Kaya yun ang ginagawa ko. Pero, kailangan nyo pa rin, disclaimer lang po ito, kailangan nyo pa rin na magkonsulta sa doktor. So, I hope guys, meron tayong natutunan sa video na to. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli.